Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News! Ang hatid sa inyo, mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Personal na nagbigay ng tulong pinansyal si Pangulong Bongbong Marcos sa 12 sundalong nakipaglaban sa grupong sangkot sa pambobomba sa Mindanao State University. Maliban sa tulong pinansyal, pinangunahan din ni PBBM ang paggawad ng medalya sa iba pang sundalo. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Personal na ibinigay ni Pangulong Bongbong Marcos ang tulong pinansyal o Special Financial Assistance sa 12 sundalong nagtamo ng sugat at injuries mula sa pakikipaglaban sa militanteng grupong Dawlah Islamiyah Maute Group na siyang sangkot sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi noong nakaraang buwan. Pumunta mismo ang Pangulo sa Army General Hospital o AGH kung saan na-confine ang mga sundalo. Kasama ng Pangulo si National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Special Assistant to the President Antonio Lagdameo, gayon din si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Maliban sa tulong pinansyal, pinangunahan din ng Pangulo ang pagbibigay ng Gold Cross Medal, Military Merit Medal at Wounded Personnel Medal sa apat na sundalo. Binigyang pagkilala ng Pangulo ang katapangan ng mga ito para protektahan ang ating mga kababayan. Siniguro rin ng Pangulo ang pagkakaroon ng mga programa para sa kapakanan ng mga personnel ng Armed Forces of the Philippines at ng kanilang pamilya. Dagdag pa ni Marcos, tinutugunan na ng pamahalaan ang hiling ng ospital para sa kanilang karagdagang kagamitan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Target ng Administrasyong Marcos na palakasin pa ang maritime industry sa Pilipinas. Pinirmahan kasi ni Pangulong Bongbong Marcos ang 10-year Maritime Industry Development Plan 2028 na siyang magsisilbing roadmap para sa direksyon nito. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 10-year Maritime Industry Development Plan 2028. Ang MIDP ang magsisilbing roadmap para sa direksyon ng maritime industry. Sa apat na pahinang Executive Order No. 55 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi ng Pangulo na kailangan ng MIDP para maisulong ang potensyal ng bansa bilang maritime nation. Sa ilalim ng kautusan, inatasan ang Marina Board na magpatupad ng mga programa sa modernisasyon at pagpapalawak ng domestic at overseas shipping at industriya ng shipbuilding at repair. Isusulong rin ang highly skilled at competitive maritime workforce, ligtas na biyahe sa karagatan at environmentally sustainable maritime sector. Kasama sa mga programa ang Maritime Innovation, Transformation, Digitalization at Knowledge Center at pag-adapt ng epektibong maritime governance system. Sa pamamagitan ng MIDP, target ng administrasyon na magkaroon ng malakas at maaasahang merchant fleet ang Pilipinas. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nabawasan ang bilang ng mga lalawigan na apektado ng El Nino. Sa pagtataya ng Task Force El Nino mula sa noong 50 lalawigan, bumaba na sa 41 ang nakararamdam ngayon ng matinding tagtuyot. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Nabawasan ang bilang ng mga probinsyang nakaranas ngayon ng epekto ng El Nino. Ayon sa Office of Civil Defense, mula sa 50 lalawigan, 41 na lamang ang nakararamdam ngayon ng matinding tagtuyot. Sinabi ng PAGASA sa muling meeting ng Task Force El Nino na nasa ilalim ng dry condition ang Batangas, Laguna, Masbate, Oriental Mindoro, Antique, Biliran, Capiz, Cebu, Eastern Samar, Guimaras, Iloilo, Leyte, Negros Oriental, Samar, Lanao del Norte, Sulu at Tawi-Tawi. Habang nakararanas naman ng dry spell ang Abra, Aurora, Bataan, Isabela, Metro Manila, Occidental Mindoro, Quirino, Rizal, Zambales at Negros Occidental at nasa drought condition ang Apayao, Benguet, Cagayan, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Kalinga, La Union, Mountain Province, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Palawan at Pangasinan. Sa kabila nito, puspusan pa rin ang paghahanda ng task force sa pinangangambahang pagmamature ng El Nino ngayong buwan ng Pebrero na posibleng magtagal hanggang Mayo. Tiniyak naman ng Department of Environment and Natural Resources na sapat ang dam supply hanggang sa nasabing mga buwan. Siniguro rin ng Department of Energy ang katatagan at integridad ng power grid sa gitna ng El Nino. Habang sa bahagi ng Department of Health, inulat nitong walang outbreak na idinudulot ngayon ang nasabing phenomenon. Nakamonitor naman ang Department of Agriculture sa presyo ng mga bilihin habang nagpapatuloy ang siste sa mga magsasakang nakaranas ng dry spell. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinangunahan naman ng NLEX ang pagbubukas ng bagong Road Traffic Safety Hub and Park sa Pampanga. Layon daw nito na mapagtibay ang road safety advocacy efforts ng nasabing korporasyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Pinangunahan ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang isinagawang inaugurasyon ng NLEX Road Traffic Safety o Hub and Park sa Barangay Dau, Mabalacat, Pampanga. Layon daw ng programang RTS Hub and Park na mapagtibay ang road safety advocacy efforts ng NLEX. Ang bagong pasilidad na ito ay kumpleto sa road safety gear, traffic safety devices at learning materials na gagamitin para sa mga isasagawang safety training seminars dito para sa mga empleyado at stakeholders nito. Ilan sa naging unang guest ng RTS Hub and Park na ito ay ang mga estudyante ng EPSA Resettlement Elementary School sa Angeles, Pampanga. Binigyan ng road safety trainings ang mga bata na ginawa sa pamamagitan ng mga nakakatuwang activities na binagay sa kanilang edad. Kabilang rin sa pagbubukas ng proyekto ang pamunuan ng NLEX at mga kinatawan mula sa Land Transportation Office, Toll Regulatory Board at Metro Pacific Tollways Corporation.
May hatid na Valentine's Day treat para sa mga mag-asawa at magkasintahan ngayong araw ng mga puso ang PCSO. Mayroon din daw na ibibigay na special draw na maaaring lahukan ng mga couple sa pamamagitan ng pagbili ng 4D Lotto Lottery. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Mayroong Valentine's Day treat ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa mga mag-asawa o kahit mga magkasintahang susubukan ang kanilang swerte sa loto. Sa isang social media post, sinabi ng PCSO na ang unang 100 mag-asawa ay makatatanggap ng libreng 100 pesos major draw ticket sa main office nito sa Mandaluyong City ngayong araw ng mga puso. Maliban dito, may special draw rin ang PCSO na tinatawag nitong 4D Love of the Game at maaaring lumahok dito ang mga mag-asawa sa pamamagitan ng pagbili ng 4D Lotto entry.
Ang mga sasali sa mini raffle ay tatanggap ng espesyal na premyo mula sa PCSO. Samantala, ang 4D Lotto tickets ay nagkakahalaga ng 20 pesos at bukas sa lahat ngayong araw.
Halos doble naman ang kinita ng e-gaming sector ng Pilipinas noong nakaraang taon. New record daw ang kita na ito na nahigitan pa ang kinita bago tumama ang pandemya noong 2019. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Halos doble ang kinita ng electronic gaming sector ng Pilipinas noong nakaraang taon. Ayon kay Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco, naitala ang 58.16 billion pesos gross gaming revenue sa sektor. Nagkaroon din daw aniya ng phenomenal rise na 92.32% na pagtaas sa online gaming activities noong nakaraang taon kumpara noong 2022. Sinabi pa ni Chairman Tengco na mas mataas ang gross gaming revenue noong 2023 kumpara sa 30.24 billion pesos sa nagdaang pangtaon. Naungusan din daw aniya nito ang dating record high na 32.24 billion pesos e-games contribution noong 2019 o bago pumutok ang pandemic. Una nang inanunsyo ni Chairman Tengco na naabot ng PAGCOR ang panibagong milestone noong 2023 sa pagkakaroon ng mahigit 1,000 lisensyadong e-game site at ang pagdami ng kanilang applications. Dagdag pa ng PAGCOR Chairman, bunsod ito ng mga pagbabago o reforma sa mga polisiyang ipinatutupad ng kasalukuyang liderato ng ahensya. Mataas ang naging turnout ng unang araw ng voters registration sa Tacloban City na ikinatuwa ng COMELEC. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Ikinatuwa ng Commission on Election, COMELEC, ang unang araw ng voters registration sa syudad ng Tacloban. Ito ang sinabi ni COMELEC Tacloban Election Officer Atty. Maria Goretti Cañas sa isang panayam. Ayon kay Atty. Cañas, mataas ang turnout ng voters registration. Bukas ang tanggapan ng COMELEC Tacloban sa Lunes hanggang araw ng Sabado sa pagrehistro kasama na sa holiday. Ang mahalaga lang ang maglalabing 8 taong gulang ang edad sa Mayo at 12 taong 2025 na midterm election. Magtatapos ang registration sa Setyembre at 12 ngayong taon. Ang mga interesado magparehistro magdala lang ng valid ID, school ID, live birth kung walang baptismal certificate pero kailangan ang barangay clearance. Mahalaga ang residency na kailangan 6 na buwan na nakatira sa isang lugar ang isang individual sa araw ng eleksyon. Plano naman ng COMELEC Tacloban, Pebrero 19 hanggang 22 magkaroon ng satellite registration sa Robinsons Mall, Tacloban at mag-schedule pa sila sa satellite registration sa 138 mga barangay sa lungsod. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa kaugnay naman na balita, dinagsari ng mga residente ang pag-arangkada ng voters registration sa Iloilo City. Ayon sa City Comelec, tumatanggap na sila ng iba pang serbisyo bukod sa mga gusto nang magparehistro. Narito ang iba pang detalye sa report ni Aini Grace Bravo.
Umarangkada na muli ang voter registration sa Iloilo City para sa May 2025 local and national elections. Ayon kay City Comelec Election Officer Attorney Rainier Laison, tumatanggap na sila ng mga gustong magparehistro, magpalipat ng registration, mag-apply para sa correction of entry at mag-reactivate ng mga na-disenfranchise dahil na hindi nakaboto sa dalawang magkasunod na halalan. Inanunsyo rin ni Attorney Laison na tumatanggap sila ng qualified registrants kahit pa hindi residente ng lungsod dahil sa Register Anywhere program ng COMELEC na ipinapatupad sa mga highly urbanized cities at capital towns sa buong bansa. Pinayuhan ni Laison ang mga qualified registrants na magdala ng government-issued ID. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kamakailan lang matagumpay na nagtapos ang Tokyo, Japan leg ng The Eras Tour ni pop superstar Taylor Swift at kabilang sa Pinoy Swifties na dumayo pa sa Land of the Rising Sun para mapanood ang award-winning singer-songwriter ay ang mga aktres na sina Andrea Brillantes, Alexa Ilacad, Angelica de la Cruz at iba pang online personalities. At ang The Better News naman sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Last February 10, nagtapos ang Japan leg ng The Eras Tour ni pop superstar Taylor Swift. At kabilang sa pagkarami-raming Pinoy Swifties na dumayo pa sa Land of the Rising Sun para mapanood ang pagtatanghal ng award-winning singer-songwriter ay ang aktres na si Andrea Brillantes. Isang fries-inspired costume ang suot ni Blythe nang manood ng concert sa Tokyo. Hango ito sa isinuot ni Taylor sa music video ng You Need to Calm Down. Sa isa pang video na shinare ng aktres, makikita ang di na nito napigilang maiyak nang masilayan ng iniidolo. Maliban kay Andrea, happy Swiftie rin si Alexa Ilacad. Ayon sa dalaga, inspired naman ang kanyang sparkly pink outfit sa Speak Now album ng pop superstar na bumagay sa kanyang red hair. Habang bumalik daw sa pagkabagets ang feeling ng aktres na si Angelica de la Cruz na nakising-along at nakiindak sa hit songs ni Taylor. Bukod sa mga nabanggit na aktres, ilang online personalities din ang umattend sa nagdaang Japan stop ng The Eras Tour, gaya ng drag queen na si Taylor Sheesh at TikToker na si Esnyr. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang iyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang binuksang Road Traffic Safety Hub and Park ng NLEX sa Pampanga, kung saan layunin daw nito na maging training ground at seminar venue para sa mga empleyado maging sa mga key stakeholders tungkol sa safe road practices at responsible driving. Makatutulong rin daw ang proyektong ito na mabawasan ang bilang ng mga road-related accidents sa nasabing lugar. Hakbang rin daw ito na pag-unlad, maging ang commitment ng iba't ibang ahensya sa pagpapalawig ng kaligtasan sa kalsada, lalo na sa mga expressway networks, na isa na rin sa kanilang advokasya. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.